paano magputol ng bote at gawin itong baso? Kumusta mga kadiskarte? Ituturo ko lang sa inyo kung paano magputol ng bote at maaari natin itong magamit bilang baso. At syempre kailangan po natin ng bote ng alak. Ito pong mga pinagamitan natin. At bago nga pala natin gamitin mga kadiskarte, ang mga bote yung gagamitin natin, kailangan hugasan natin ito ng pinakaugas dahil may mga alak pa ito at alcohol. At ito po kailangan natin, ginupit na tela posporo or lighter at pinakapinong liha at kailangan din natin ng tubig na pagtutubugan natin at syempre kailangan din natin ng facial for safety at ito na nga guys itatali na nga natin itong ginapit natin tela dito sa bote ikot lang po natin ng mahigpit at ipantay po natin ng tama para sa pagputol po natin nito pagtapos po nito guys busan natin ng kerosene gas or lighter fluid itong telang pinaikot natin sa bote at sindian na nga natin itong telang nakaikot sa bote then guys kung gagawin nyo ito kailangan sa, sa open area kayo gagaw kasi medyo delikado po ito at tapoy at bubog po ito at so yun mga diskarte, okay na po siya. Inantay ko lang po maubos yung apoy. ito ko na po agad ito po. Ito po na po ang kinalabasan. Kusa na po siyang nag-cut. Ayan po, napakapantay po ng cut niya. Napaka-solid. Ayan po. At kailangan natin po nasa yung tagiliran nito para mawala yung uling-uling. Kerosin po kasi yung gamit natin. At syempre, kailangan natin lihain itong gilid ng bote para safety po natin itong magamit pag iinom. Ayan po, lihain po natin kasi sariwa pa po, po yung mga talim-talim po nito. At kung sure ka na na wala na yung talim, maaari na nga natin itong hugasan. Mga kadiskarte, hugasan po natin ito ng pinakahugas. Siyempre, banlawan din po natin ito ng pinakabanlaw para mawala po yung alkohol. Kasi bote po ito ng alak, mga kadiskarte. At siyempre, mga kadiskarte, susubukan natin ito para malaman natin kung goods pa talaga. Ayan, goods po. Thank you for watching. Follow for more.